Okay, good morning po mga ka-trigger. Good morning sa lahat. Maulan na linggo sa lahat. Maulan po ngayong Sunday. So, uh, mamaya-maya po magsisimba muna tayo, no? So, sa ngayon, sa ngayon is uh, mag-routine muna tayo. Habang, habang di pa nangyayari yung gym, ginagawa pa. So, mamaya, uh, mga alas diyes, alas nuwebe, sisimba tayo. So, sa ngayon, mag-exercise muna ulit tayo. Gaya ng ginagawa ko. Lagi ko tinitira yung chest ko at saka yung shoulder ko, yun ang ginagawa ko araw-araw pag ano. Araw-araw po yun. Nagawa po natin yan para uh, healthy po ang ano natin, physical natin. Ano. So, samahan niyo po ako. Mga ilang, ano lang po, mga ilang minuto lang po ito. Huwag na po sobrang buhat kasi mahirap po <laughs> mag sobrang buhat, ano. Okay. So, gaya nga po sinabi ko, yung routine ko araw-araw dito. So, ah! Yan po. So, mamaya, chest naman tayo. Ano na mamaya? Shoulder. Ah! Ah! Whew! So, ito po talaga ang kailangan natin. Lalo na pag nagmumukbang ka, ganun po. Advice ko yan sa mga <laughs> nagmumukbang, dapat mayroon kayo ito daily. Para yung mga nakakain yung ano, cholesterol, ilalabas nyo. Ito araw-araw. Advice ko sa inyo yan. So, ayan po ano. Maganda po sana kung nasa gym tayo kasi lahat po ng program magagawa po natin. Lahat ng posisyon. So, yung ginagawa po kayo ng sa chest, kulang pa po yun. Napakarami pa pong program para doon. So, ito po sa akin is parang nire-relax ko lang po yung ating, ano, ating mga muscles. Ano. Ah, mamaya mga trigger, live tayo, abangan nyo. Question and answer tayo kung may katanungan kayo sa akin, tanong kayo. At sasagutin po natin yan. So mamaya mga ano, mga eleven or one, mga one pagbalik natin. So sa ngayon, ito muna gagawin natin, papa-relax muna tayo ng ano, pa-flex muna tayo ng ating mga muscles. Maganda po yan sa umaga. Ha.
Ah! Oops. Ah! Whew! Whew! So yan mga trigger. Pahinga na muna tayo at ano. So marami pang program, marami pa, marami pa. Oh, di ko na i-video kasi mahaba <laughs> tayo masyado, ano. So yun lang muna mga trigger. Uh, prepare tayo para sa rest tayong konti. May ligo, then prepare. Simba muna tayo, di ba? Yung pinaka-the best sa lahat, yung magsisimba tayo. So, yun naman na. God bless. Hanggang sa susunod na ano. God bless.